Ang Hiwaga ng Pulang Payong, kwento ni Maria Ana D C Corpuz. Sa Divisoria sa lungsod ng Maynila nakatira ang mag-inang si Aling Nelly at ang kanyang anak na si Ana. Bakasyon at walang pasok sa paaralan kung kaya't isinama ni Aling Nelly ang kanyang anak na si Ana sa palengke ng Divisoria kung saan malapit ang kanilang tirahan. Sila ay nagtitinda ng iba't ibang gulay. Isang hapon habang papauwi sa kanilang bahay ang mag-ina ay may nakita si Ana na isang pulang payong. Hala, inay! May payong po! Kanino kaya ito? Dahil walang ibang tao sa daan ng oras na iyon at hindi nila alam kung sino ang may-ari nito, napagpasyahan nilang iuwi na lamang. Iuwi na lamang natin at kung may maghanap, ating ibigay, ang sabi ni Aling Nelly. Nang makauwi na ang mag-ina, inutusan ni Aling Nelly na bumili ng tinapay at kape si Ana. Bigla na lamang pumatak ang ulan. Tak, tak, tak. Naisip ni Ana na gamitin ang payong. Inay, gagamitin ko muna po ang payong. Bigla po kasing umulan, sabi ni Ana. Paglabas ni Ana sa kanilang pintuan ay binuksan niya ang payong. Kaunting hakbang pa lamang palayo ng kanilang bahay at naramdaman ni Ana na para siyang hinihila pa itaas kaya hinigpitan niya ang hawak dito. Hala, anong nangyayari? Hinihila siya paitaas ng payong. Hindi malaman ni Ana ang kanyang mararamdaman kung matatakot ba siya o matutuwa. Nakita niya ang magagandang ilaw sa lungsod ng Maynila. Wari ipinapasyal siya ng payong. Bigla siyang nakaramdam ng galak dahil pakiramdam niya ay isa siyang superhero na lumilipad. Wow, kay ganda ng mga ilaw at kay laki naman ng mga gusali! Tuwang-tuwa na sambit nito. Ngunit nang maisip ni Ana ang kape at tinapay na pinapabili ng kanyang ina ay bigla siyang nag-alala. Hala, payong, ibalik mo na ako. Bibili nga pala ako ng kape at tinapay. Lagot ako kay inay. Namangha siya dahil ang payong ay tila may isip na ibinalik siya sa kanilang lugar at ibinaba siya malapit sa bakery na bibilhan niya ng kape at tinapay. Ang galing mo naman, payong! Sambit ni Ana na wari nauunawaan siya ng pulang payong na kanyang hawak.
Tumila na ang ulan at isinara na ni Ana ang payong. Pagdating niya ng kanilang bahay ay kaagad niyang ikinuwento sa kanyang ina ang nangyari. "Aba, mahiwaga pala ang payong na ito, Ana," sabi ng kanyang ina. "Opo, inay, pero alam mo, inay, nakakatuwa. Gusto mo subukan natin?" Pabirong sabi ni Ana sa kanyang ina. "Naku, tumigil ka nga. Hala, tayo na't magkape, baka gutom lang yan," sabi ni Aling Nelly sa anak. "Inay naman," sagot naman ni Ana. Bago matulog ang mag-ina ay iniligpit ni Aling Nelly ang payong. Paggising nila kinabukasan ay hinanap kaagad ni Ana ang payong. Hindi na niya ito makita. Naisip na lamang ni Aling Nelly na sadyang mahiwaga nga yata ang payong na pula. Kaya't sabi niya kay Ana, "Hayaan na lamang natin ang payong, anak. Marahil ito ay isang mahiwaga na nagbigay galak sa isang batang katulad mo." Isang matamis na ngiti ang itinugon ni Ana. Pagkatapos maligo at mag-almusal ang mag-ina ay magkasama na muli silang nagtinda sa palengke ng Divisoria.